Man pinisingan.
Yan yung bagong ano, yung bagong style ng pagmamason, pagpipinishing yan, oh.
<laughs> Okay, para sa kuha mo lami pa kamuton kay.
Yan, yan ganyan po, yan oh. At, yan. Nag-apply daw siya sa ano, sa DMCI. Tapos ganyan.
Hindi pumasa. Hindi pumasa kasi ginamitan ng kamay.
Yan. Yan, yan. Apply siya sa DMCI mag finishing ng ano. Yan. O, napoy, andito rin yung isa, nag-apply sa
Ay,
DM. Ayan. Ayan, ganun lang pala ang ganyan pala. Nakakuha po tayo guys ng teknik. <laughs> Ganyan pala. Ayan oh. Ayan guys, parang alang naglalaro po. Ayan oh.
Tagal po mas yung alambre. Uy, Kanang screen ba?
Di naman. Uy.
Guys, lalagyan pa daw ng ano, alambre. Ah, ang ganda. Perfect.
<laughs> Perfect ka karon.
Ayan oh.
Ano lang ito? Temporary.
Ayan oh.
Temporary lang.
Ayan.
Kasi may bisita si Manang darating.
Ah.
Taga Mayuos.
Ayan.
Taga Mayuos. Kailangan ng ano,
Ihubak na.
Pagandahin yung bahay. May bisitang taga Mayuos.
Ang ganda. Okay.
Taga Mayuos.
Okay, okay na. Ang ganda guys. Guys, malapit na po matapos yung luxury house po namin.
Tapos i-post ni mo na. Pag
<laughs>